Okay guys, dito tayo sa unboxing. Unboxing muna tayo guys ha. Ayan oh, may dumating sa atin na unboxing ngayon. So, marami ito siya. Siguro apat na ano to. So, unang ko natin, gunting. Siyempre, ipitin natin. At paalala din sa mga bata, kailangan huwag basta-basta magamit ng gunting, no? Ayan, kasi ano ito, mahait, no, mahait ito nga gunting. Yan, ang una, ito. Uy, ito ang una, oh. Ano ito? Liyabe ito guys. Liyabe, no? So, meron tayong liyabe dito. Ayan, oh, pang ano ito? Sa, ayan, pang tawag nun. Pangyabi sa mga tornilyo, no? Ayan, kita nyo guys. So, ayan. Ito yung una. Yung pangalawa, yan naman ito. Pangalawa, ito. Ano ito? Ay. Screwdriver, ang liit naman kasi. Kaya nga ayaw ko mag ano sa online, ang liit pala. No, maliit na screwdriver man. Flat screw at saka star screw. Maliit. Ano bang paanuhan nito? No? So, dami na natin screwdriver guys. Oh, screwdriver. Dalawa. Ito, mabigat ito. Ano kaya ito? Ito wala na. Ah, meron pa isa. Ah, ito. Ito siya guys. Ano ito? Imimix ito siya. Pang ano ito siya guys, pang tapal. Itatry natin tapalan yung butas ng ating plansa, no? So, tatry natin ito kung ano ba siya. Uobra ba? Di ba siya matutunaw, no? Kasi makikita natin doon sa ano, ang tigas niya pag ano na, tawag nun, madikit na. So, yan. Tatry natin to. Tapos ito, Ay, vice grip. So, mayroon na tayong vice grip, guys, oh. Ito, magagamit talaga natin to, guys. Kasi minsan nga, di ba, may mga makina tayo. Kaya, kailangan natin ng vice grip. Vice grip daw tawag nito eh. Uy, oh, tigas pati. Ayan, oh. Ito ang solid. Diba? Oh. Pang-lock talaga ito, guys. No? Yan. Vice grip at saka itong liabe. Liabe ng mga screw. Saka ito, pangtapal ito. Tapos itong screwdriver. So yun lang. At sana ito mapakinabangan din natin itong mga ito. Ito talaga malaking bagay ito, guys. At saka ito. Malaking bagay ito. Iwan ko lang ito. Hindi natin alam. So, yun. Yun lang. At siyempre, hanggang dito na lang. At siyempre, subscribe my YouTube channel. At see you sa next video. No? Maraming maraming salamat. Bye-bye.